So, eto guys ha, very important talaga na meron tayong mga emergency fund. Kasi kapag ka meron tayong ah, emergency fund, hindi magagalaw yung mga pera natin na para sa business natin. Kasi kung wala kang emergency fund na natatabi para sa sarili mo, no choice ka. Magagalaw mo ngayon yung pera ng para sa business mo na hindi naman dapat galawin. So, syempre, hindi naman natin masasabi na healthy tayo palagi. So, magkakaroon tayo ng magkakaroon ng sakit. So, habang maaga pa na wala pa kayong nararamdaman or ah, hindi pa kayo nakakapag-ipon ng ah, emergency fund nyo. So, mag-ipon na kayo guys ng emergency fund kasi very important yun. Kasi kung magkasakit ka, wala. Kailangan mo ng pera. Saan ka kukuha, di ba? Hindi mo naman maaasahan yung ah, ibang family mo na tulungan ka. So, maging aware tayo na dapat meron tayong sariling ipon. Napaka-importante yan. Yun lang.